Hi guys, good afternoon. Once again, Clickmoto again guys, no. Happy Saturday po sa atin lahat, no. At marami tayong customers today guys. At ngayon, meron tayong customer guys, magpapakabit po ng brake shoe, no. Dahil luma na yung brake shoe ni sir at hindi na rin na gano'ng makapit, no. Siyempre, walang iba kundi ang ikakabit natin guys, Aspira brake shoe, no. Hindi sing mahal pero sintibay po ng stock yan guys, yan. At higit sa lahat guys, hindi po kumakain ng hub yan, no. Siyempre guys, bago natin ikabit yung bagong brake shoe ni sir, para naman matuwa yung customers natin guys, no. Lilinisin po natin yung pinaka-hub ni sir, no. At bago natin isalpak. Para kung sa ganun guys, yung mga grasang kumapit dyan sa loob, yung mga umido, yung mga alikabok na madudumi, matanggal natin, ano, para pag nakabit natin si Aspira na brake shoe, ay kapit na kapit at maganda i-brake, no. Yan guys. Kaya po sa mga gusto magpakabit guys ng brake shoe, punta lang po kayo sa Clickmoto, no. Yan, lilinisin po natin yan guys gamit po ang Clickmoto degreaser. Yan, gawa po natin ang degreaser na yan, no. No hidden charge yan guys, ha. Kasama po talaga yan pag nagpakabit kayo ng bagong brake shoe. Ay ganyan po talaga ginagawa namin bago ikabit yan, kailangan linis na linis po lahat yan, no. At yan guys, kakabit na po ng ating mekaniko ang Aspira brake shoe. Yan guys. Quality quality brake shoe to guys, kaya ito po yung napili namin ikabit sa motor ni sir, no. Yan, kung mapapansin nyo guys, ayan, okay na, no. Bago na yung brake shoe ni sir at higit sa lahat, linis na linis pa yung pinaka hub niya, no. Okay guys, maraming maraming salamat po and thank you po and God bless.